Pahihiramin kita. Ito, twenty mil. Pero may kapalit. Kaya mo ba?
Nagsimula ang kwento sa isang lugar na kung saan bawal ang hindi lumaban ng patas. Sila ang magnobya na sina Jenna at Nilo. Mula noon ay ginitong gawain na ang kanilang kinagisnan para mabuhay sa pang-araw-araw. Habang sila ay naghihintay ng kanilang binibiktimahin, ay nakita nila ang isang turista. Doon agad nilang inumpisa ng kanilang plano. Madali lang sa kanila ang ganitong gawain kung kaya't paldong-paldo ang mga ito tuwing umuuwi sa kanilang bahay.
Habang sila ay naglalakad pauwi, ay bakas sa kanilang mga labi ang tuwa dahil malaki na naman ang kanilang nakulimbat na pera. Sa kanilang paglalakad ay nakasalubong nila ang kapitan ng kanilang lugar na masugid na manliligaw ni Jenna. Kung kaya tuwing nakikita siya ni Nilo ay nagseselos ito at kahit sa kanilang bahay ay inaaway nito si Jenna dahil iba ang kutob nito sa dalawa.
Isang araw habang kumakain ng agahan sina Jenna at Nilo ay dumating ang kabarangay nito na si Pablo. Doon sinabi ni Pablo kay Nilo na may bago itong bibiktimahin dahil si Pablo ay isa sa mga impormante kung sino ang kanilang bibiktimahin. Agad na nagtungo sa lugar sina Pablo at Nilo kung saan may isa na namang na turista ang kanilang pagnanakawan. Maya-maya ay mabilis na hinablot ni Nilo ang dalang bag ng babae at tumakbo ng mabilis kung kaya't hindi na ito naabutan at nagtungo na kung saan sila magkikita ni Pablo. Pagdating niya doon ay mabilis ding sinaksak ni Pablo si Nilo at agad na kinuha ang ninakaw nito sa babae. Hindi na nakalaban pa si Nilo dahil sa mabilis na pangyayari at agad itong sinugod sa ospital.
Dahil sa nangyari ay agad na napasugod si Jenna sa ospital upang puntahan si Nilo. Doon maayos naman ang naging kalagayan nito, ngunit bago ito makalabas ng ospital ay may dapat silang bayaran na malaking halaga. Sa narinig na iyon ni Jenna ay agad na sinabi kay Nilo na gagawa ito ng paraan para makahanap ng ganoong halaga at makalabas na ito ng ospital. Malalim ang iniisip ni Jenna dahil hindi niya alam kung saan ito lalapit. At sa kanyang paglingon ay nakita niya ang plataporma ng kanilang kapitan na handa itong tumulong sa nangangailangan, kung kaya hindi na nagdalawang isip pa si Jenna na puntahan ang kanilang kapitan.
Pagkadating ni Jenna sa opisina ng kanilang kapitan ay sakto naman na nandoon pa ito.
Agad na sinabi ni Jenna kung ano ang pakay nito. Sa narinig na iyon ng kanilang kapitan ay imbis na tulungan ito kaagad ay nagbitiw pa ito ng masasakit na salita kay Jenna. Doon sinabi niya rito kung siya sana ang kanyang sinagot ay hindi na ito magkakaproblema pa. Ngunit isinangtabi ni Jenna ang mga ganoong pananalita na kanyang naririnig muna sa kanilang kapitan. Kung kaya agad itong tumayo at sinabi na aalis na lamang kung hindi siya tutulungan nito. At doon umalma na din ang kanilang kapitan at sinabi na handa itong magpahiram ng pera ngunit may kapalit ito. Walang magawa si Jenna. Kahit na ayaw niya sa mangyari ay iniisip niya pa rin ang kalagayan ni Nilo. Kung kaya't binulatlat ng kanilang kapitan ang kanyang sariwang pechay kapalit ang malaking halaga.
Pagkatapos ng ilang minuto na magkasama sina Kapitan at Jenna, ay nakuha na ni Jenna ang napagkasunduang pera. Ngunit imbis na sumaya ito, ay luha ang naging kapalit nito dahil ang nasa isip ni Jenna ay isa itong napakabigat na kamalian. Subalit dahilan na mas kailangan iyon ni Nilo upang makalabas na ito sa ospital, ay mas minabuti na lang ni Jenna na tanggapin ang naging kapalaran at isikreto na lang ito kay Nilo. Bagamat paglabas nila ng barangay hall, ay may nakakita sa kanila na isang babae na dahilan ng pagkakabunyag na sekreto.
At sa wakas ay nakalabas na din ng ospital si Nilo, ngunit ang di niya alam ay kung saan kumuha si Jenna ng ipinangbayad rito. Masaya ang dalawa dahil nalayo sa kapahamakan si Nilo at naging mas matibay ang kanilang pagsasama. Subalit may mga bagay na magbabago kung may tinatagong sikreto ang isang tao.
Sumunod na araw ay nagkita ang chismosang may gusto kay Nilo at ang nakakita kay Jenna at ng kapitan nila noong gabing nanghiram ito ng pera para sa ospital ni Nilo. Doon sinabi nito ang buong pangyayari kay Nilo para mag-away ang dalawa at maangkin niya si Nilo. Sa narinig na iyon ni Nilo ay di maitanggi ang galit sa loob nito na para bang linagyan ng itlog ang kanyang ulo. Dahil doon ay inantay niya si Jenna na makauwi sa kanilang bahay at doon kinumpronta niya ito kung totoo nga ba ang kanyang narinig. Nagulat naman si Jenna sa pangyayaring iyon at inaway siya ng husto ni Nilo. Ngunit tinanggi niya ang naging paratang ni Nilo sa kanya.
Mula noon ay nawala na ang tiwala ni Nilo kay Jenna. At dahil doon, tuwing umaalis ng bahay si Jenna, ay pasekreto itong sinusundan ni Nilo para mahuli sa akto ang pinaggagawa ni Jenna sa kanya. Naging delusional na ito sa kanyang sarili. Walang kaalam-alam si Jenna na sumunod si Nilo sa kanya. At doon, habang may kinakausap si Jenna na lalaki at akala niya na si Cap ang katagpuan nito, ay agad siyang sumugod at pinagsasapak ang taong iyon. Dahil doon ay nagalit si Jenna dahil isa palang kliyente ng cellphone ang kanyang katransaksyon. Dahil doon ay nawala ang kanyang dapat na kikitain sa araw na iyon.
Kinagabihan, habang mag-iisa lamang sa kanilang bahay si Jenna, ay dumalaw ang kapitan nila dito. Dire-diretso ito sa kanilang pinto at nagulat na lang si Jenna sa nangyari. Pagpasok niya sa bahay ay agad niyang nilapitan si Jenna upang gumawa ng bahay-bahayan habang wala pa si Nilo doon. Ngunit nagpumiglas si Jenna sa balak ng kanilang kapitan. At maya-maya ay dumating naman si Nilo sa kanilang bahay, agad siyang nagulat sa kanyang nakita at binigyan niya ng napakalakas na suntok ang kanilang kapitan. Di na nakapalag pa ito dahil sa napakalakas ni Nilo at doon sinabi niya kay Nilo ang buong katotohanan kung saan nanggaling ang pera na ipinangbayad ni Jenna rito at kung ano ang naging kapalit. Dahil doon ay mas lalo pang nagalit si Nilo kay Jenna.
Mula noon ay nag-iba ang pag-uugali ni Nilo at iyon naman ay ikinabahala ni Jenna. Naging mas lalo itong naging delusional sa sarili at nagiging violente lalo na kung kasama sila ni Jenna. Hanggang sa dumating ang araw na ikinakatakot ni Jenna. Pag-uwi ni Nilo galing sa labas kasama ang chismosang naging dahilan ng lahat ay agad na pumasok si Nilo sa kanilang bahay na wala sa sarili at agad na kumuha ng matulis na bagay at agad na nilagay sa tiyan ni Jenna. Nagulat na lang ang mga ito sa nangyari, maging si Nilo, at biglang nahimasmasan ito dahil bigla na lang natumba si Jenna na may pulang tinta na lumabas sa kanyang tiyan.
Sa ginawa ni Nilo kay Jenna ay bakas dito ang malaking pagsisisi, ngunit wala na itong magawa dahil nangyari na ang dapat nangyari. Lumipas ang ilang buwan at dinala na si Nilo sa isang pampublikong gamutan at doon binisita siya ni Jenna. Mas pinili pa rin ni Jenna na alagaan si Nilo kahit pa naging masama ito sa kanya. Para kay Jenna ay mas nangingibabaw ang pagmamahal niya rito. At dito na rin nagtatapos ang ating kwento. Sana nagustuhan niyo ang ating movie recap at hanggang sa muli.